Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Walang kaalam-alam ang mga taong nandoon na gumagala na naman ang mga salarin at puntirya ng mga ito ngayon ang anim na mga pulis na nakapwesto doon sa gilid ng palayan na malapit lamang doon sa sentro ng lugar. Limang mga nilalang ang napakabilis na nagtatakbuhan doon sa gilid ng mga kahon ng palayan. May dalang mga armas din ang mga ito sa kabila ng kanilang mga matutulis na mga kuko ng mga nilalang. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, tanaw na ng mga nilalang ang kinaroroonan ng anim na mga pulis na sa mga pagkakataon na iyon nakaupo doon sa isang kubo na walang dingding doon sa gitna ng mga palayan. Mayroon kasing maliit na lupa ang nandoon sa gilid ng mga kahon ng palayan at doon nakatayo ang maliit na kubo na kinaroroonan ng mga pulis ngayon. May ilang mga sagingan din ang nasa gilid, kaya lalong nakapagbigay ito ng kalamangan doon sa mga nilalang para hindi sila masipat agad ng mga pulis. Kasama din ng mga pulis ang dalawang mga tanod doon sa lugar. Nandoon kasi sa gitna ng palayan nakabantay ang mga pulis na ito dahil kadalasan kasi ng mga bangkay ng mga biktima doon na nakikita sa gitna ng mga palayan. Kaya hinala ng mga tao doon sa lugar ng Barangay Lusong na nanggagaling ang mga nilalang doon sa kakahuyan at doon dumadaan ang mga ito sa dulo ng palayan papunta sa mga kabahayan doon sa sentro. Kaya binabantayan ng mga pulis ang lugar na iyon at hinaharangan kung doon man dumaan ang mga nilalang na ito. Samantalang ang mga pulis naman, pansamantalang nagpapahinga na muna ang mga ito Sa mga pagkakataon na iyon, plano kasi ng mga ito na subukan nilang libutin ang mga gilid ng palayan na malapit lamang doon sa mga kakahuyan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, napatigil sa pag-uusap ang mga pulis nang makarinig ang mga ito na parang may angil. Nanggagaling ang angil na iyon doon sa likod ng mga sagingan na sobrang napakalapit lamang sa kanilang kinaroroonan. Nagkakatinginan ang mga pulis, pati na rin ang mga tanod na kasama nila. At pagkatapos, muling pinakinggan ang narinig nilang angil. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, hindi na nila muling naririnig pa ang angil na iyon. Kaya nakapagpasya ang mga pulis na tingnan na nila ang likuran ng mga sagingan. Agad na binitbit ng mga ito ang kanilang dalang mga lampara at mga flashlight, kabilang na rin ang kanilang mga baril. Ngunit biglang napatigil ang naunang pulis at pagkatapos napatitig ang mga kasamahan ng mga ito sa kanilang katawan dahil nagsitalsikan na ang mga dugo galing sa kanilang kasama nang may tumarak na palaso sa noo nito. Napapalahaw na lamang ang pulis na tinamaan na mabilis nang bumagsak sa lupa at agaran itong namatay. Ilang segundo pa bago nakagalaw ang mga pulis. Gulat na gulat ang mga ito sa mga pangyayaring iyon. Pagkatapos ng matauhan na ang mga ito, agad na nagpaulan na ang mga ito ng mga pagbaril punteriya ang sagingan. Nagsisigawan pa nga ang mga pulis dahil sa magkahalong mga nararamdaman. Kinakabahan ang mga ito, naguguluhan at galit na galit din dahil sa biglang pagkamatay ng kanilang kasama. Samantalang ang mga tanod na kasama ng mga ito, biglang nagtakbuhan na lamang doon sa mga palayan pabalik na sana doon sa mga kabahayan. Sa nangyayari kasing iyon, bukod sa gulat na gulat ang mga ito sa kanilang nakita, sobrang nakakaramdam ang mga ito ng pagkatakot. Ngunit ilang dipa pa lamang ang layo ng kanilang natakbo galing doon sa kubo, biglang napasigaw na lamang ang isa sa mga ito nang may mapansin na tumama sa kanyang dibdib. Pagtingin ng tanod, nakita na lamang niyang mayroong malaking butas na ang kanyang dibdib at kita agad ng tanod ang maraming mga dugo ang tumutulo. At nang tingnan nito ang kanyang harapan, nakita niya doon ang isang napakapangit na nilalang. Nakangisi ito sa kanya, habang sa kamay, hawak nito ang tumitibok-tibok pang puso. At mas lalong nagulantang ang tanod nang mapagtanto na ang hawak ng nilalang ay ang kanyang puso mismo.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na bumulagta na ang tanod at binawian agad ito ng buhay. Habang ang nilalang agad naman na dinukot ang mga lamang loob ng tanod hanggang sa magsawa na ito at pagkatapos mabilis na itong tumakbo habang kinakain na ang puso nitong hawak. Pabalik na ito doon sa nangyayaring putukan. Habang ang isa pang tanod, tuloy-tuloy lamang ito sa pagtakbo na walang lingon-lingon. Pabalik na ito doon sa mga kabahayan. Habang doon sa kubo naman, nagpapatuloy ang mga pulis sa kanilang mga ginagawang mga pagbaril doon sa sagingan. Kahit na hindi nila nakikita ang nilalang na umaatake sa kanila, basta ang kanilang hinala, doon nanggagaling ang mga pag-atake gamit ang pana. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang napaigik na naman ang isa pang pulis nang may tumarak na palaso sa kanyang ulo na naging dahilan para agad itong matumba sa lupa at mamatay. Sa gulat na naman ng mga pulis, agad na nagpulasan na ang mga ito at nagtatago agad doon sa likuran ng kubo. Ngunit patuloy pa rin na nagpakawala ang mga ito ng mga pagbaril. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na napapasigaw na naman ang isa pang pulis dahil mayroong biglang pumulupot na mga kadena na may mga nakapalibot na barbed wire sa paa ng pulis at pagkatapos walang ano-anong hinihila ito ng napakabilis ng mga nilalang. Agad na nakaladkad ang pulis doon sa mga palayan habang nagsisigaw na ito sa sakit at humihingi ng tulong. Ang mga pulis naman na nagtatago doon sa likod ng kubo, hindi na malaman ng mga ito ang kanilang dapat na gagawin. At hindi na nila napansin ang isa pang nilalang na nasa kanilang likuran na may hawak na matalas na palakol. At sa likod nito, mayroon pang isang nilalang ang papalapit sa kanila at walang pagdadalawang isip na agad itong nagpakawala ng mga paghampas. Sapul sa ulo ang pulis na kamuntikan pang mabiyak ang ulo nito dahil sa lakas ng pagkahampas ng nilalang. Napalingon agad ang dalawa pang mga pulis, ngunit hindi na nila nagawang maiputok pa ang dala nilang mga baril dahil tumarak na naman ang palakol ng isa pang nilalang sa dibdib ng isang pulis na naging dahilan para mawasak ang dibdib nitong tinamaan at pagkatapos ang isa pang nilalang na mayroong malaking katawan agad na hinawakan ang liig ng isang pulis at walang anumang itinaas ito sa ere.
Nandilat ang mga mata ng pulis sa kanyang nakita. Napakalaking tao na sa tingin niya, nasa mahigit 7 talampakan ang tangkad at mayroon pa itong malapad na pangangatawan. Isang kamay nga lamang ang nakahawak sa kanya, ngunit walang kahirap-hirap na naialsa siya nito sa ere. Gusto sanang sumigaw ng pulis, ngunit walang boses ang lumabas sa kanyang bibig at nahirapan din siya sa paghinga dahil sa pagkahigpit ng hawak ng nilalang sa kanyang liig. At pagkatapos, walang kagatol-gatol na inilapit ng malaking nilalang ang katawan ng pulis sa kanya. At pagkatapos walang habas na kinain nito ang ilong at tainga ng pulis na nginatngat talaga hanggang sa bumao na din sa kanyang dibdib ang matatalas nitong mga kuko at hinugot ang kanyang puso na naging dahilan para agad na mangingisay ang pulis at mamatay. Habang ang isang pulis na may tama sa dibdib at nakasandal doon sa gilid ng kubo, agad na hinataw na naman ng nilalang na may dalang palakol ang ulo nito. Nasa lakas ng pagkahampas, nabiyak pa nga ang ulo nito. Pagkatapos, nag-unahan na ang mga nilalang sa pagkain doon sa mga puso ng mga pulis at pati na ang nagkalat na mga utak ng mga ito ay hindi pinalagpas ng mga nilalang na mayroong napakapangit na mga hitsura at mayroong nalalagas na mga kulay puting buhok sa kanilang mga ulo. Matapos na lantakan ng mga ito ang mga lamang loob ng tatlong mga pulis doon, mabilis nang umalis na din ang mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na naglaho na ang mga ito sa gitna ng kadiliman. Ang nahila naman ng mga nilalang na pulis doon sa palayan na tahimik na din ito dahil ipinulupot sa kanyang katawan ang maraming mga tinik na kadena at dinukot na din ang puso nito sa dibdib. Sa mga pagkakataon na iyon, naibalita na din ng isang tanging nakaligtas na tanod ang lahat ng mga kaganapan doon sa gitna ng palayan. At dahil maaga pa ang gabi, rinig na rinig din ng mga tao ang mga hiyawan doon at mga putukan ng baril doon sa gitna ng palayan na naging dahilan para mangilabot ng husto ang lahat ng mga ito. Ngunit kahit na naibalita na ng tanod ang mga kaganapan doon, wala namang sinuman na maglakas loob na puntahan ang gitna ng palayan. Nababalot na ng sobrang pagkatakot at kaba ang mga ito. Sa mga oras kasi na iyon, wala pa ang kanilang hinihilingan ng tulong ang mga aswang slayer. Kasalukuyan pa kasing paparating ang mga ito doon sa lugar dahil maaga pa ang gabi. Samantalang sina Rosa naman, nang marinig nila ang mga putukan, agad na kinikilabutan ang mga ito Lalo na nang marinig nila ang mga hiyawan doon sa may palayan. Wika nitong si Aling Susan na nababalot na din ng sobrang pagkatakot. Diyos na mahabagin! Ano ba itong nangyayari sa aming lugar? Ang asawa nitong si Aling Susan agad na nagpasama ito sa kanyang anak para magpunta doon sa sentro ng lugar para makapagtanong doon tungkol sa mga nangyayari doon sa may palayan. Makalipas ang ilang mga minuto, nang dumating na doon ang walong mga aswang slayer, agad na nilang ginagalugad ang buong kapaligiran ng palayan. Kasama ang kapitan at ilang mga kagawad, pati mga tanod, nagpunta na ang mga ito doon sa gitna ng palayan. At pagkatapos, naabutan na nila doon ang kalunos-lunos na sinapit ng mga pulis at ang isang tanod. Nakapanlulumo ang kalagayan ng mga ito at nakakasuka. Nagkalat kasi ang mga natitirang lamang loob ng mga ito doon sa paligid at nawawala ang kanilang mga puso. Agad na wika nitong si Tatay Kulas ang namumuno sa nasabing mga aswang slayer. Kapitan, dalhin niyo na ang lahat ng mga bangkay doon sa sentro. Walang ibang makakagawa sa mga karumal-dumal na pangyayaring ito, kundi ang mga aswang lamang. Susubukan namin ngayon na gagalugarin ang mga kakahuyan doon sa dulo ng palayan. Nagtataka din ang grupo ng mga ito kung bakit may mga nabibiyak ang ulo at may mga butas ang mga ulo ng ilang mga pulis. Wala na kasi doon ang mga palaso na gamit ng mga nilalang dahil hinugot na ito ng mga nilalang at dinala sa kanilang pagtakas. Tanging nakikita nilang maaaring armas na ginamit ng mga nilalang na naiwan doon ay ang parang kadena na napuno ng mga tinik habang nakapulupot ito doon sa isang pulis na nakita nilang nakadilat pa ang mga mata at wakwak din ang dibdib. Napapaluha na lamang ang mga tanod, kagawad at pati itong si Kapitan Umping dahil sa kanilang nakitang mga kalagayan ng lahat ng mga bangkay. Mga kaibigan din niya ang mga ito, lalo na ang tanod na napatay. Ngunit wala naman silang magagawa. Sa tingin nila kasi, kakaiba ang lakas ng mga nilalang na ito, na kahit na mga pulis na armado ng mga baril sa loob lamang ng ilang mga minuto, agad na napapatay ng mga ito. Samantalang ang grupong pinamumunuan ng isang albularyo na si Tatay Kulas, agad na nilang sinuyod ang gilid ng mga palayan hanggang sa nakarating ang mga ito doon sa mga kakahuyan na nasa dulo na ng palayan.
Ang mga aswang slayer, nagtataka din ng sobra ang mga ito kung bakit ganun ang mga kalagayan ng lahat ng mga nabiktima. Hindi naman ganun kung umatake ang mga aswang. Kadalasan, wakwak ang dibdib ng kanilang mga biktima lamang. Ngunit hindi naman umabot sa puntong mabibiyak pa ang mga ulo ng mga ito at matadtad ng mga malalalim na mga kalmot ang kanilang mga katawan. Kaya sa kanilang ginawang paggalugad doon sa mga kakahuyan, sobrang pag-iingat na din ang kanilang ginagawa. Natitiyak nila kasing mas mabagsik pa ang mga nilalang na ito kung ikumpara doon sa mga aswang. Makalipas ang ilang mga minuto, may mga naririnig na ang mga ito ng mga pag-angil. Ngunit dahil napakadilim at kahit na nakapaglatag na ang mga ito ng mga usal, wala pa rin silang nararamdaman na mga nilalang sa paligid. Kaya nagpasya na ang kanilang grupo na lumabas na muna ng kakahuyan at ipagbukas na ang kanilang gagawin na paggalugad doon sa kakahuyan na iyon. Batid nilang ang mga angil na kanilang mga naririnig ay galing iyon doon sa mga nilalang na umaatake doon sa mga pulis. Ngunit hindi nila mawari kung saan ang insaktong kinaroroonan ng mga ito ngayon. Maaring malalagay sila sa alanganin at malalagay din agad sa bingit ng panganib ang kanilang mga buhay doon sa loob ng kakahuyan na iyon. Lugi sila sa pwestuhan. Makalipas ang ilang mga sandali, nang tuluyang makabalik na ang mga aswang slayer doon sa sentro, agad na inaabisuhan ang kapitan na dapat bukas na bukas din gagalugarin nila ang buong kakahuyan na nasa unahan ng mga palayan. Natitiyak ng mga ito na nandoon lamang nagtatago ang mga nilalang na ito. Sa gabing iyon, nagpasya munang magpapahinga ang mga ito. Ang ilan naman sa kanila patuloy na nagbabantay sa buong kapaligiran. Habang ang kapitan at ilang mga tanod, nandoon ang mga ito sa kinaroroonan ng mga bangkay. Balak kasi ng kapitan na bukas na ng umaga nila ihatid ang mga ito doon sa baba. Napakadelikado kasi kapag ngayong gabi magbiyahe ang mga ito. Baka makasalubong pa nila ang mga mababangis na mga nilalang sa daan. Kinabukasan, habang hindi pa tuluyan na sumungaw ang haring araw sa kapaligiran, inihatid na ng grupo ng kapitan ang mga bangkay doon sa patag. Samantalang ang grupo naman ng Aswang Slayer, agad na sinimula na ng mga ito ang kanilang mga dapat na gagawin. Armado na ang mga ito ng iba't ibang uri ng mga armas. Sumuong na ang kanilang grupo doon sa malalagong mga kakahuyan.
Samantalang sa araw naman na iyon, nagpasama naman itong si Aling Susan kay Rosa at isinama din siyempre itong si Bono at ang dalawang anak na lalaki ni Aling Susan. Kasama din ng mga ito ang dalawa pang mga pamangkin ni Aling Susan. Nagpunta ang mga ito doon sa may sapa. Kadalasan kasi doon maliligo at maglalaba ang mga ito. Nakasanayan na ito ng pamilya nila ni Aling Susan at pati na rin ng kanyang mga pinsan. Dahil marami ang mga labahin ng mga ito, nagpasya na ang mga ito na doon na mananghalian. Kaya nagdala na ang mga ito ng maluluto nila para sa tanghali at nagdadala na din ng mga kagamitan. Tuwang-tuwa naman itong si Bono. Pagdating pa nga ng mga ito doon sa gilid ng sapa, agad na sumampa ang mga kabataan doon sa medyo mababaw na bahagi ng sapa at agad na naliligo ang limang mga kabataan. Samantalang sina Rosa, agad nang sinimulan ng mga ito na bunuin ang kanilang mga labahin. Makalipas naman ang ilang mga oras, habang pansamantalang tumigil muna sa paglalaba ang mga ito at nagsalang na ng kanilang mga makakain, sina Bono naman kasama ang dalawang mas matatanda sa kanya na mga bata, nagpunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. Mas marami kasi ang mga batuhan doon at mas masaya ang mga bata na nagtatalunan doon sa mga batuhan. Hindi naman kalayuan ang bahaging iyon galing sa kinaroroonan nila ni Aling Rosa, kaya pinabayaan na lamang nila ang mga bata doon. Ngunit kalaunan ng paliligo ng mga ito, biglang napatigil ang mga bata nang tawagin na sila nitong si Rosa para makapagpananghalian na. Ngunit nang akmang aahon na ang mga bata doon sa tubig, biglang nakakarinig ang mga ito ng pag-angil galing sa kanilang likuran. Sa tingin ng mga bata, nanggagaling ang pag-angil na iyon doon sa likuran ng mga malalaking puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng sapa. Nagkakatinginan ang mga ito at ang anak nitong si Aling Susan agad na hinawakan ang kamay nitong si Bono. Ngunit itong si Bono, mariin na itong nakikiramdam. Alam na ng bata na may mga nilalang na kampon sa kadiliman ang nasa kanilang paligid. Wika agad ng batang si Bono sa kanyang mga kuya na kailangan na nilang tumawid agad doon sa sapa, papunta doon sa kabilang bahagi. Ngunit bago pa makakilos ang mga ito, nakakita ang mga bata ng dalawang mga katao ang nakatungtong doon sa may batuhan. Nakita nila agad ang malalaki at matatalas na mga ngipin ng mga ito na hindi nila mawari ang mga hitsura na kulukulubot ang mga pagmumukha. Mayroon ding mga mahabang kuko din ang mga ito sa kanilang mga kamay at mga paa. Maputla ang kanilang mga balat, punan pa ng kanilang mga buhok na parang nalalagas na at kulay puti.
Nakita nilang may dalang pana ang mga ito at palakol. Nakatitig lamang ang mga ito sa kanila, kaya agad na kinikilabutan ang mga bata sa kanilang nakita. Agad nang nagsisigaw ang mga ito at naglundagan na sa tubig. Ngunit ang isa sa mga nilalang na nakapatong doon sa may batuhan, agad na bumira ito ng pagpana punteriya ang mga bata. Ngunit nagtataka ang mga nilalang dahil kita nilang papatama na ang palaso doon sa mga bata. Ngunit biglang nawala na lamang ito na parang bula. Ang hindi alam ng mga nilalang, agad na sinalo iyon ni Bono ng napakabilis at pagkatapos itinapon ng bata doon sa ilalim ng tubig. Nang makita ng dalawang mga nilalang na nagpapatuloy pa rin sa pagtawid ang mga bata, agad nang umaalulong na ang mga ito na naging dahilan para magulantang sina Aling Susan at Rosa na sa mga pagkakataon na iyon naghahanda na ng kanilang pananghalian. Hindi din kasi nila naririnig ang sigaw ng mga bata dahil pasalungat ang malakas na ihip ng hangin doon sa paligid. Nang makita din ng dalawang ginang ang dalawang nilalang na nagpatalon-talon na doon sa batuhan na parang hinahabol ang mga bata, napapasigaw na din ang mga ito at tumatakbo para salubungin ang kanilang mga anak. Samantalang doon sa pinanggagalingan na pangpang nila ni Bono, biglang lumitaw doon ang tatlo pang mga nilalang habang tumatakbo ng mga ito. Kahalintulad ang hitsura ng tatlo doon sa dalawang kasalukuyan na humahabol na doon sa mga bata. May mga busis din na lumalabas galing sa mga ito na sobrang nakakatakot at nakakarindi. Ang dalawa naman doon sa tatlong humahabol na din sa mga bata. Mas malalaki ang mga ito. Dambuhala na nga ang kanilang pakiwari doon sa dalawa na may dalang mga malalaking palakol. Habang ang isa naman may dalang mga kadena na may nakapalibot na mga tinik. Sa isip ng dalawang mga babae, maaaring ang mga ito na ang mga nilalang na namimisti sa kanilang lugar. Ang mga nilalang na ito ang maaaring nasa likod ng mga sunod-sunod na karumal-dumal na mga patayan dito sa barangay ng Lusong.